Magandang hapon po mga idol. Alam niyo ba mga idol, ang Bluetooth speaker na ito ay hindi na sana pwede, ano? Kasi po ang kanyang board, ito po. Bali ito mga idol ay wala na talaga itong board na ito. Nagka-komplikasyon na, kaya hindi na pwede. Ngayon, tumingin po ako sa online, wala rin pong makikita. Kaya ang ginawa ko lang dito mga idol, kinonvert ko na lang.
Wow.
Ayan po. Ito po yung mini amplifier. Bali ito po yung gitna niya mga idol, oh. Ni tinabas kong paganyan para lang po maipasok itong mini amplifier na ito. Bali dito po siya galing mga idol sa isang speaker na ito. Ayan po. Kaya ko lang po kinonvert kasi pangit na po ang speaker na ito, ang box na ito. May basura pa, oh. Kaya dito na lang tayo sa ano, modelo para magandang tingnan. Kaya ngayon mga idol, ito po yung kanyang karugtong, oh. Pinutol ko para lang magkasya. Kaya ganito lang gagawin nyo mga idol, pag meron po kayo ganitong Bluetooth speaker na sira ang mainboard, convert nyo na lang na ganitong style. Bale ito ito twenty na, kasi twenty-seven volt po ang transformer. Pero wala naman pong problema, basta tutunog. Ayan po ating pong testingin mga idol ha. Pa-power switch natin. Ayan, nilagyan ko pa ng switch to. Ayan, naka ano po siya. Naka-line. Pindutin na po natin dito ang Bluetooth. Ayan na, tumunog na oh. Ito po yung kanyang saksakan ng mic mga idol. Dalawa pa oh.
Hello.
Testingin natin sa mic mga idol ha.
Hello.
Ayaw pa yata ah.
Hello, sound check, sound. Hello, sound check. Sound check.
Ngayon mga idol, pwede na po natin kantahan ito. Cellphone na lang po ang kulang. Yan, may mga ilaw pa oh. Kinonvert ko na rin yung mga ilaw mga idol para naman po maganda-gandang tingnan. Kaya ganito ang gagawin nyo mga idol. Pagka may ganitong Bluetooth speaker kayo, i-convert nyo na lang po sa ganitong mini amplifier para po hindi masayang. Tulad nito mga idol oh. Parehas po natin silang napakinabangan. Tulad nitong isa, may dalawang speaker na nakakabit. Tapos itong isa naman, walang speaker. Tapos luma pa. Kaya ganito na lang gagawin natin para mapakinabangan.